Hi guys! Welcome to our house. So kalat kay guys no, kay mag general cleaning daw sila. So wala nang gawas na nga akong mga sinina guys, pangpiluon daw na niya. So nanglimpyo sila guys sa balay. So mo din na ang among balay guys. Simple ra gud guys nga ano mapuy-an, ano makatulog og tarong. So mo ni siya guys, grabeng kalat. So dagko na kay among mga bulak. So ano, nagkalat jud siya guys. So mo na siya, manado sila og panglimpyo. Ano na, limpyo na kayo na limpyo. Mas ano na guys, mas slide na ang langaw sa ano, nabalhin na po na ang ano guys, ang katong glass nako nga butanganan sa mga crowns og trophy nga akong award gikan diri sa Hong Kong. So dito na po niya sa pikas gibutang ang alay daw dito dapit sa may CR kay para daw inagmagkaon dili daw makita ang ano CR naman tay pultahan. So bahala siya guys, siya may nag-aris sa balay. So iyaha ang balay karon, siya mag ano kung saan niya pag-design. So wala human og limpyo. So naghuman na pud sila og panglabas. Wow na kayo. So ano guys, sa among higdaanan, gimingaw na ko sa among higdaanan guys. Lami kay magligid-ligid. Kay akong higdaanan diri sa Hong Kong guys, gamay kayo, maglisod ko og ano, lihok-lihok. So ano, tiis-tiis lang sa guys. O dara, bagong liko. Lami kayo. So mo na siya guys, sa nga mo ang kwarto. Simple ra ko namang kwarto guys, gamay lang og gamit. Kay puhon na mamalit og gamit, kalawian sa Ginoo, tagaan mi og baby. So magkalat na among balay sunod guys pag na may bata. So na sino na kayo, lahi na pud og porma ang balay. Diri pud sa gawas guys, nagbuhat din siya og lantay-lantay kay init man gud sa Pinas pag udto. So mo to yung gibuhatan niya og lantay-lantay nga.